Ito ang step by step para makompleto ang lahat ng business permit at para rehistrado na ang negosyo mo. Paano kumuha ng business permit? Rehistro sa negosyo. Paano magpa-register ng negosyo? Marami sa atin ang gustong magnegosyo. Pero kapag narinig ang salitang permit, umaatras na. Relax, relax lang. Madali lang kumuha niyan. Madali lang magparehistro ng negosyo. At tuturuan kita kung paano kumuha ng B I R, paano kumuha ng D T I, paano kumuha ng Mayor's Permit ng madali. Basic na basic. Yan ang ituturo ko sa'yo ngayon. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. So by the way, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli, si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano magparehistro ng negosyo? Kung gusto mong malaman yan, may ikukwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Ito yung kwento ng buhay ko nung baguhan pa ako sa mundo ng pagnenegosyo. Kumuha agad ako ng permit. Inasikaso ko na lahat ng mga permit. So ang ginawa ko nun, pumunta muna ako sa barangay. Barangay Hall. Pagkatapos nun, dumiretso ako sa munisipyo ng municipality namin. At doon ko kinuha ang D T I, sanitary permit. Nagbayad ako ng tax at sunod ang bumbero. Ang pinakahuli, mayor's permit. Ang naging problema ko dyan, nung nakuha ko yan, yung mga permit na yan, nung nakumpleto ko yan, hindi gumana yung negosyo kong yun. Yung pinakauna, nalugi yun. So para ipa-close ko yung negosyong yun, magbabayad uli ako. Lugi ka na nga. Tapos may babayaran ka pa pag ipapaklose mo na ang rehistro ng negosyo mo. Iyon ang masaklap na nangyari sa buhay ko. Kaya ang ginawa ko sa mga sunod kong negosyo, hindi muna ako nakuha ng permit. Testing muna. Testing ng testing. Product testing. Pag ang product nagtagpo sa market, sa mga customer, sa mga tao, doon ako nakuha ng permit. Nung natuklasan ko yan, madami akong perang nasave sa buhay ko. Sinabi ko na yan sa nakaraang video ko na huwag ka munang kukuha ng permit. Pero kung gusto mo talaga, ito ang step by step para makompleto ang lahat ng business permit at para rehistrado na ang negosyo mo. Step one natin dyan, pupunta ka sa barangay hall nyo para kumuha ng business clearance. Barangay clearance, kukuha ka niyan. Kailangan meron kang kakilala sa, sa barangay hall nyo. At kinagabihan pa lang, itetext mo na yung kakilala mo na kukuha ka niyan. Para pagpunta mo ng maaga, kinabukasan, diretso na agad. Saglit lang yan. Tapos diretso ka na. Ang step two natin, diretso ka na. Munisipyo nyo. Ang kukunin mo na dyan, step two, D T I. Kukuha ka ng D T I dyan. Pero ito ang tip ko sa'yo. Kung magagawan mo ng paraan, huwag ka muna nang kumuha ng D T I. Huwag muna. Kumuha ka muna ng iba, mayor's permit, pero wag ang D T I. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Tandaan mo yan.
Kasi kapag kumuha ka ng D T I, nakatrack ka na agad sa B I R, thirty days. Another thirty days, kailangan makakuha ka ng B I R. At kapag hindi ka nakakuha sa loob ng thirty days ng B I R, penalty yun kada buwan. May penalty ka. At masakit sa ulo yun. Yan ang nangyari sa akin dati. Na-penalty ako ng malaking halagang pera. Kumuha ako ng D T I. Pagkakuha ko ng D T I, thirty days after, hindi ako nakuha ng B I R. Kasi hindi ko alam eh. Walang nagsabi sa akin eh. Pwes ngayon, sasabihin ko na sa'yo. Kung gusto mong kumuha talaga ng business permit, huwag kang kukuha ng D T I. Malinaw ba? Ayos? Okay, next. Dadako na tayo sa step three natin para magkaroon ng business permit ay ang sanitary. Sanitary permit. Requirements dito, medical. Kailangan okay ang dugo mo. Hepatitis. Okay ang urinalysis mo. Kailangan walang makikitang sakit sa katawan mo. Yan ang mga requirements ng sanitary permit. Kailangan mong makakuha niyan. At kapag nakakuha ka ng sanitary permit, ito na yung step four natin. Diretso ka na, magbayad ka ng tax. Tax sa munisipyo. Mura lang yan. Basta madali lang yan. Magbabayad ka lang dyan ng buwis. At ang step five natin, bumbero, Bureau of Fire. Ang requirements niyan, tandaan mo, fire extinguisher. Kung ang negosyo mo tungkol sa pagluluto, nagluluto ka ng mga fried chicken ulam, kailangan mong magkaroon ng fire extinguisher. Yan ang hahanapin sa'yo ng bumbero. Bago ako kumuha ng permit, kompletuhin mo na lahat ng sinabi ko sa iyo mga requirements. Para sunod-sunod na. Kasi nangyari sa akin dati, inabot ako ng tatlong araw dyan. Wala akong fire extinguisher. Wala pa akong medical ng urinalysis. Wala ako ng mga yan. Kaya pabalik-balik ako. At kabalik-balik ko, gutom na ako. Mainit pa. Ang ginawa ko, tinamad na ako, umuwi na ako. Kaya inabot ako ng tatlong araw dyan. Kaya sinasabi ko sa'yo, pag kukuha ka ng mga business permit, pag magpaparehistro na ang negosyo mo, kompletuhin mo medical, hepatitis, urinalysis, tapos yung dumi, tapos fire extinguisher. Pagtrabahuhan mo yan sa isang araw. Tapos pumunta ka na sa munisipyo nyo, tuloy-tuloy na yan. Step five natin, bombero, Bureau of Fire. Kailangan mo makakuha ng permit na yan. At ito na yung pinakahuli natin, ang step six, Mayor's Permit. Aantayin mo na ang perma ng mayor. At yan ang kompletong guide. Yan ang napaka-basic, napakasimpleng paraan para magparehistro ng negosyo. Tandaan mo, huwag ka munang kumuha ng D T I. Kung gusto mo na talaga magparehistro ng negosyo, huwag muna ang D T I. Kaya ako to sinasabi sa'yo, kasi naniniwala ako, ang isang negosyante, napaka-importante ng oras natin. Kung hindi mo alam tong pinag-usapan natin ngayong gabi, madaming oras kang masasayang. At ang oras ang napaka-importante sa ating mga negosyante. Kada oras dapat buhos para sa negosyo, para lumago ang negosyong to. Hindi yung tayo pa yung mag-aasikaso ng mga permit na yan. Magpapa-urinalysis ka pa, medical ka pa, bibili ka pa sa mall ng mga fire extinguisher. Daming oras na makakain. Pinaniniwalaan ko oras ang pinakamahalaga na asset ng negosyo. Kaya ako to sinasabi sa'yo, kasi may matindi tayong kalaban. Ang kalaban natin dito, Imbis na ibuhos mo ang utak, enerhiya mo para sa negosyo, papagodin ka pa ng mga permit na yan. Kaya sinabi, sinasabi ko sa'yo, huwag ka munang kumuha niyan. Product market muna. Pagtagpuin mo muna ang produkto mo at ang pagseserbisyuhan mo, ang market mo, ang customer mo. Product customer, pagtagpuin mo muna yan. Focus ka lang dyan ng mahabang panahon, taon. Huwag mo munang isipin yung mga permit na yan. Hindi kasi sitahin yan. Kasi maliit ka pang negosyo. Wala pa silang mapapala sa'yo. Kaya wala silang pakialam sa'yo. Ang matindi ating kalaban dito, kukuha ka ng permit. Sayang ang pagod, sayang ang oras, sayang ang energy na dapat binigay mo na sa negosyo. Iyan ang matindi nating kalaban. Kaya ngayon pa lang inaanyayahan kita. Sama-sama tayo, kapwa negosyante kita. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Para lagi tayo makapag-usap. Kakampi mo ko. Samahan mo ko. Join me. Subscribe ka na. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Mga kanegosyo ko, kung may pangarap ka, huwag mong hayaang matalo ka ng takot dahil wala kang permit. Huwag ka magpapatalo sa takot na yan. Dahil sa huli, hindi permit ang tunay mong hinahanap. Ang tunay mong hinahanap, ang permit ng Diyos para sa pangarap mo. Para ibigay niya yan sa'yo. Para magtagumpay ang negosyo mo. Permit ng Diyos. Napatunayan mo sa Kanya na seryoso ka sa bagay na yan. At kapag binigay ng Diyos yan sa'yo, pera na ang hahabol sa'yo. Ang tunay na permit, hindi lang nasa papel. Ang tunay na permit ay nasa puso ng taong handang panindigan ang pangarap niya. Kapwa negosyante ko, huwag mong kakalimutan ito. Permit ng Diyos ang trabahuhin mo. Magdasal ka palagi para ibigay niya ang pangarap mo, para magtagumpay ang negosyo mo. Saludo ko sa'yo. Kaya ka nandito. Magsisimula ka ng negosyo. Celebrate natin yan ngayon pa lang. Kakampi mo ko. Kasama mo ko. Subscribe mo na ako. Alam kong nagustuhan mo ang video to. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Like mo na rin to. Comment ka na rin. Share mo na rin ang video to sa mga taong gusto mong tulungan para hindi sila malito sa pagkuha ng permit para sa negosyo. I-share mo ang video to. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Maraming maraming salamat po sa iyo. At nga pala, ako po ay nagtuturo kung paano mag-promote ng negosyo sa maraming tao. I-promote mo ang negosyo mo sa maraming tao para maraming tao makakilala niyan at para magkaroon ka ng maraming benta. At yan po ang ituturo ko sa iyo sa isang buong buwan. Tuturuan po kita ng marketing. At ang marketing sa panahon ngayon, maging vlogger ka. At gagawin po kitang vlogger sa loob ng thirty days para kayang-kaya mo nang i-promote ang negosyo mo habang buhay. Kung gusto mo po niyan, mag-comment ka lang po dyan sa baba na magpapaturo ka. Mag-e-enroll ka. May bayad po yan ha. Pero sinisigurado ko po sulit yan. Comment mo lang po dyan sa baba na magpapaturo ka, mag-a-avail ka. At yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito.
Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad. Wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!